Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach, at sa ating mga taga-subaybay. Bago tayo magsimula, Coach, pakibigyan mo muna kami ng recap sa last episode natin tungkol sa The Power of Letting Go.
Magandang araw din sa'yo, Edwin, at syempre sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Sa last episode natin, pinag-usapan natin ang The Power of Letting Go, kung gaano kahalaga ang marunong tayong bitawan ang mga bagay, tao o sitwasyong hindi na nakatutulong sa atin. Naalala mo, Edwin, sabi natin doon na hindi lahat ng laban ay kailangan nating ipaglaban. Minsan, mas matapang pa nga yung taong marunong bumitaw kaysa yung patuloy na kumakapit sa sakit o alaala na matagal nang dapat pakawalan. Pinag-usapan din natin na ang pagpapakawala ay hindi kawalan, kundi isang daan para makalaya tayo, emotionally, mentally, at spiritually. Kasi habang mahigpit tayong nakakapit sa nakaraan, hindi natin mabubuksan ang mga kamay natin para tanggapin ang mga bagong biyaya na gustong ibigay ng Diyos o ng buhay mismo. At sa dulo ng episode, iniwan natin ang mensaheng, minsan, kailangan mo munang bitawan ang mabigat para makagalaw ka muli ng magaan. Ayun ang naging buod ng ating huling usapan at magandang paghahanda yan para sa susunod nating topic, The Power of Acceptance.
Salamat, Coach, sa pagbahagi mo ng recap tungkol sa The Power of Letting Go. At ngayong araw na ito para sa episode natin, ang topic ay The Power of Acceptance. Kaya kung handa ka na, Coach, handa na rin kami makinig sa sasabihin mo tungkol sa The Power of Acceptance. Excited na kami.
Alright, eto na, Edwin, at sa lahat ng ating mga tagapakinig, welcome muli sa isa na namang makabuluhang episode ng Kwentuhan kay Aiai. At gaya nga ng sabi mo, Edwin, ngayong araw pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng topic na siguradong maraming makaka-relate, The Power of Acceptance. Magandang araw sa inyong lahat. Kung nakinig kayo sa last episode natin tungkol sa The Power of Letting Go, naalala niyo siguro na sinabi natin, minsan kailangan mo munang bitawan ang mabigat para makagalaw ka muli ng magaan. Pero pagkatapos nating bitawan, ano ang susunod na hakbang? Ang sagot, acceptance. Ang pagtanggap. Hindi lang basta pagpayag, kundi isang malalim na pagkilala sa realidad, na ito ang nangyari, ito ang meron, at ito ako ngayon.
Kasi aminin natin, hindi madali tanggapin ang mga bagay na labag sa gusto natin, gaya ng heartbreak, pagkawala, pagkatalo, o kahit yung simpleng pagkakamali na paulit-ulit nating pinagsisisihan. Pero dito pumapasok ang tunay na kapangyarihan ng acceptance. Ano ba talaga ang acceptance? Simple lang sa salita, pero malalim sa gawa. Ang acceptance ay hindi pagpapasuko o pagbibigay up. Ito ay ang pagyakap sa katotohanan ng may kapayapaan sa puso. Sabi nga ni Eckhart Tolle, author ng The Power of Now, "Acceptance of the present moment is the key to inner peace." Ang pagtanggap ay parang paghawak sa kamay ng realidad at pagsasabing, "Okay, ito na ang nangyari. Hindi ko na mababago ang nakaraan pero pwede kong piliing maging payapa ngayon." Real Life Stories one. Kwento ni Mara, Heartbreak Story. Si Mara, iniwan ng longtime boyfriend niya after six years. Noong una, puro why ang tanong niya. Bakit ako iniwan? Bakit ako hindi sapat? Araw-araw, iniyakan niya. Hanggang sa isang araw na pagod na siya kakatanong, doon siya nagsimulang tanggapin. Tanggapin na tapos na. Tanggapin na hindi siya ang para sa kanya. At nung tinanggap niya, doon siya nagsimulang gumaling. Natutunan niyang mahalin ulit ang sarili niya. Now, she's happier. Not because she found someone new, but because she found peace in acceptance. two. Kwento ni Mang Tonyo, Lost Story. Isang araw, nawalan siya ng trabaho. At dahil siya ang breadwinner, halos gumuho ang mundo niya. Pero imbes na puro reklamo, sinabi niya, "Siguro may dahilan. Baka panahon na para magbago ng landas." Tinanggap niya ang sitwasyon, hindi bilang kabiguan, kundi pagkakataon para magsimula muli. Ngayon, may maliit siyang karinderya at masaya siya dahil araw-araw may bagong taong nakikilala at natutulungan. Ang mga kwento nila Mara at Mang Tonyo ay paalala na hindi mo kailangang kontrolin ang lahat para maging masaya. Minsan, kailangan mo lang tanggapin at magtiwala na may dahilan ang lahat. Practical tips. Paano nga ba mag-practice ng acceptance? one. Tigilan ang pakikipaglaban sa realidad. Kapag paulit-ulit mong sinasabi na hindi dapat ganito, mas lalo kang nasasaktan. Subukan mong sabihin sa sarili mo, "Ganito na nga ang nangyari, at okay lang." Hindi ibig sabihin na gusto mo ang sitwasyon. Ibig sabihin lang, tinatanggap mo ito bilang parte ng iyong kwento. two. Bigyan mo ng pahintulot ang sarili mong maramdaman. Acceptance doesn't mean denying your emotions. Kung malungkot ka, umiyak. Kung galit ka, aminin mo. Hindi mo kailangang maging okay agad. Minsan, acceptance starts with simply saying, "Nasasaktan ako at okay lang maramdaman yon." three. Hanapin ang aral sa likod ng nangyari. Lahat ng karanasan, may dalang mensahe. Ask yourself, "Ano ang tinuturo sa akin nito?" Kapag nakita mo ang dahilan, mas madali mong matatanggap ang sitwasyon.
four. Practice gratitude kahit sa gitna ng hirap. Pasalamatan mo ang mga bagay na nananatili, ang pamilya mo, mga kaibigan, o kahit ang lakas mong bumangon araw-araw. Because gratitude shifts your focus from what you lost to what you still have. five. Alalahanin, acceptance is a process, not an event. Hindi ito parang switch na i-on mo lang tapos okay ka na. Minsan, araw-araw mo siyang kailangang piliin at yun ang tunay na lakas, ang patuloy na pagtanggap kahit masakit. Alam mo, Edwin, habang ginagawa ko itong topic na ito, naisip ko, marami sa atin gusto ng peace, pero ayaw nating tanggapin kung ano ang kailangan para marating ito. Gusto natin ng healing, pero ayaw nating dumaan sa sakit. Gusto natin ng closure, pero ayaw nating aminin na tapos na. Pero ang totoo, ang acceptance ang tulay mula sa sakit patungo sa kapayapaan. Kapag natanggap mo ang isang bagay, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na huminga muli, ngumiti muli, at mabuhay muli. Sabi nga ni Reinhold Niebuhr sa Serenity Prayer, "God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference." Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pagkontrol sa lahat ng bagay, kundi sa kakayahang tanggapin ang mga bagay na hindi natin kayang baguhin. Kaya kung may pinagdadaanan ka ngayon, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang maintindihan lahat para makahanap ng kapayapaan. Minsan, sapat na ang pagtanggap. At dyan nagtatapos ang ating episode ngayong araw. The Power of Acceptance. Kung nagustuhan niyo ang usapan natin, huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang ating podcast sa YouTube, Facebook, TikTok at Spotify, at Kwentuhan kay Aiai Channel. Dahil dito sa ating show, lagi nating pinapaalala, matutong mag-let go, matutong tumanggap, at matutong magmahal muli ng buong puso. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, stay humble, stay hopeful, at stay human.
Maraming salamat, Coach, sa pagbahagi mo sa amin ng isa na namang napakagandang topic na The Power of Acceptance. Mahirap talaga gawin, pero yun lang talaga ang the best na paraan para makapag-move on. Nakaka-relate ako dyan kasi nangyari na sa akin yan. Anyway, para sa susunod nating topic na The Power of Starting Over, pakibigyan mo kami ng teaser para may idea kami kung ano ang aming matututunan.
Tama ka dyan, Edwin. Mahirap talaga ang acceptance. Pero gaya nga ng sabi mo, yun lang talaga ang daan para makapag-move on at magsimulang muli. At speaking of magsimulang muli, perfect segue yan sa next episode natin. The Power of Starting Over. Alam mo ba kung ano ang mas mahirap kaysa bumitaw o tumanggap? Ang magsimulang muli. Oo, yung moment na akala mo tapos na ang lahat, tapos biglang mapagtanto mong may isa ka pang pagkakataon. Hindi para ulitin ang nakaraan, kundi para gawin itong mas maayos, mas matalino, at mas totoo sa sarili mo. Sa next episode ng EdwinTanPodcast, pag-uusapan natin kung paano haharapin ang panibagong simula.
Paano mo babangon mula sa pagkatalo? Paano mo muling bubuuin ang sarili mo? At paano mo tatanggapin na minsan ang ending na kinatatakutan mo ay simula pala ng panibagong kabanata ng buhay mo? Kaya kung ikaw ay nasa punto ngayon na parang gusto mo nang sumuko, o baka naman gusto mo lang magsimula ulit pero di mo alam kung paano, huwag mong palampasin ang susunod nating episode, The Power of Starting Over. Dahil baka ito na mismo ang simula ng pagbabago na matagal mo nang hinihintay.
O sige coach, hanggang dito na lang uli ang usapan natin. Looking forward sa next episode natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Hanggang sa muli.
Thanks, Edwin! At sa lahat ng kakwentuhan, see you sa next episode. Dalhin niyo lagi ang good vibes at bukas na isip. Ingat at kita-kits!
O ayan mga kakwentuhan, narinig niyo ang susunod nating episode. Exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin, at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi, at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. See you on the next one.